Nagsimula na ngang humampas ang mga matataas na alon sa ilang bayan ng Catanduanes. Sapul pa po sa video kung paanong muntik ng anurin ang isang fire truck. Nasa frontline po ng balitang yan si JC Cosico.
Lampas na sa seawall ang nagtataas ang alon na ito sa Imelda Boulevard sa Santa Cruz, Catanduanes kaninang umaga. Epekto yan ng storm surge na ramdam na sa mga lugar sa tabing dagat sa probinsya. Ang isang napadaang fire truck halos lamunin ng alon. Sa isang punto, napahinto pa ang fire truck nang mabalot na ng napakataas na alon. Halos umabot na rin ang tubig sa ilang bahay. Ganyan din ang sitwasyon sa Barangay Rawi sa bayan ng Virac. Nabalot pa ng rumaragasang tubig na dala ng alon ang isang kalsada. Sa Barangay San Vicente, itinabi na lang muna ng ilang mangingisda ang kanilang mga bangka para hindi tangayin ng alon. Nauna nang nag-abiso ang provincial government sa mga LGU na magpatupad na ng preemptive evacuation sa mga bahaing lugar. Inaatasan din ng mga alkalde na patuloy na magbantay sa lagay ng panahon at gawin ang lahat ng kinakailangang paghahanda. Sa Kapitolyo ng lalawigan, may lumikas ng 39 na pamilya, katumbas yan ng higit 200 individual. Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5.
Mga kapatid, Andre Felix po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at subscribe sa social media pages ng News 5.